Good morning. eight thirty ng umaga dito. Katatapos ko lang maghatid sa school ng anak ko. Um, mag-ano tayo ngayon, mamamalengke. Meron akong naisip lang na kagabi pa. Parang nagkikrave ko ano yung gusto kong kainin. Kasi this past few days, puro gulay. Magkakarni muna tayo. Ang plano ko lang na eh, pork chop. Pork chop. Yung isang mabilis lang na pork chop. Umaga tayo mamalengke. eight thirty. Actually, yan ba sa, ala, naalala ko sa Pilipinas, late na ang eight thirty, no? O yan na yung mga pasara na. Pasara na yung mga tindahan sa amin, sa palengke sa amin. Uh, ito dito maaga pa yan. Pinaka-early na nag-open dito ng palengke, uh, supermarket, malapit sa amin ha. Itong Seafood City, ang ang palengke ng mga kabayan. Yan, Seafood City. Kasi talagang uh, ka, ang mga tinda ron karamihan puro galing Pilipinas. Tapos yung mga empleyado, majority mga kababayan natin. Tapos yung music na pinapatugtog ay Tagalog. Yun. So, maaga na to dito, eight thirty. Uh, eight thirty-two na pala. Sa Pilipinas, medyo pasara na yan, no? Kasi yan na yung time na uh, papasok na sa trabaho. Alam naman na, alam ko yung mga bago pumasok sa trabaho. Tama ba ako? Namamalengke muna. Hindi yata. Hindi, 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 hindi. Mali, mali. Kung meron man, oo. Thank you. Tama ako. Ah, uh, lingon ako ng lingon kasi hindi to nakamount sa sasakyan eh. Baka mahuli tayo ng lespo. Tuloy ko na lang ang ano, ang kwentuhan pagdating ko ron sa ano, Seafood City. Dito na tayo. Malapit na. Signal, signal lang. Yan ang Seafood City. Tayo magka-park. Hanap lang tayo ng parking ha. Aha. Ayun, may nakita na ako. Yan tayo. Magpa-park. Uhuhuhuhu.
Mainit. Hindi pala mainit. Maano, mataas yung sikat ng araw. Alright. May bag kaya ako dito? twenty-five cents din eh. Yung bag. Ayan oh, nakareserba lang yan lagi oh. Magba-basketball ba ako o hindi eh? Nakaready pala yung sapatos ko. Alright, dito tayo ngayon. Mabilis lang. Huwag lang makakita ng mga kung ano-ano. Okay? Ah, uh, hindi na. Ano na lang, yung basket. Para hindi na tayo makabili pa ng marami. Ano bang wala? Actually, cart. Para ano, mahawakan natin na maayos yung video. Cart tayo. Cart, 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 cart. Huwag lang sana maingay. Ah. Eh, ito yata yung magandang pang ano ah. Tawag doon, maruya. Maruya, maruya. Gawa tayong pang maruya. See, dumadami. Dumadami, dumadami. Maliit lang. Ay, yun ba talaga? Pang maruya. Maruya tayo. Aha. Magkano ba? Magkano to? Walang presyo. Dito tayo sa medyo, ah, one point two nine per pound. Dito tayo sa medyo pahinog na. Mga apat, apat lang. Ah, uh, sibuyas, sibuyas, sibuyas tayo.
Sibuyas, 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 sibuyas. Yuka? Hanap tayo ng ano, plastic bag. Plastic bag. Yun. Yun ang bag. Ano ba magandang ano, sibuyas? Pula o yung dilaw or puti? Nagtanong ako pero ako rin masusunod. Pula tayo, pula. Hirap naman buksan nito. Isa, dalawa, tatlo, apat. Pwede na yan, apat. Dami na naman dairy cream dito. Dati, ang tagal na nagkaroon nito eh. Ang tagal nagkaroon ng stock. Dairy cream. Meron kami ang stock. Pero hindi ako madalas gumagamit. Pang ano lang, mga emergency. Pag kailangan ng pampalasa. Sige, doon na tayo sa pork chop. Maingay ba yung cart, Mir? Nakaraan, sabi ni Mir na eh, maini, maingay daw eh. Pork chop, pork chop. Aling pork chop tayo. Okay. Isa lang. Tapos konting chips lang, konting chips. Dalawa. Dito tayo sa chips. Ah, shoutout nga pala sa iyo, ano, ah, Batang P X O H, Mirna Alvarez, Phil Amnona. Kamusta? Salamat sa laging panonood. Ah, da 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 da.
Mister Chips. Asa na si Mister Chips? Mister Chips. Biglang nagmahal naman to. Kaya nga dito ko gustong bumili kasi mura eh. Ngayon naman balik one seventy-nine. Sa pwede na yan. Ay, naririnig yung kanta? Christmas song na! Narinig nyo? Madadagdagan to. Bili ako ng isang chicken neck. Chicken neck. Chicken neck. Mm, what else? What else? Uh, okay na. Pila na tayo para hindi madagdagan to. <laughs> Oops. Dito tayo dumaan. Stella Rosa. Stella Rosa. Ito yung Stella Rosa. Naririnig nyo? Naririnig nyo yung kanta? Tayo na giliw. Ayan o. Paskong Pasko. Pila ko na muna to ha. Tayo na giliw. Asan ba ang open? Di na ako nag-iikot-ikot pa. Balak ko sana rong umikot pa ron sa yung Crispy Town, yung Grill City, yung mga tindahan ng ulam, mga chicha-chicha, mga street foods. Hindi na. Okay na, okay na to. Doon madalas nagtatagal eh. At doon napaparami yung binibili eh. Pag umikot ka pa eh. So ano na lang, uh, stick, stick with the purpose. Purpose natin yung ano lang, bumili ng maluluto.
Sabi ko nga, pork chop lang, nadagdagan pa ng pang chicken neck eh. Back up na tayo muna. Biglang natahimik ah. Pabalik na ako, Kapinas. Okay na yun. Siyang mabilis na palengke tayo. Palengke sa umaga. Actually, yan, eight thirty. Madalas ano ako eh. Ako yung, di ba? Meron na ako na vlog nun na ano eh. Inaantay kong magbukas yung Seafood City. Dahil maaga akong dumating eh. Nung panggabi pa ako nun. Talagang, uh, talagang ma <clears throat> uunahan ko silang mag-open. Nung panggabi pa ako, tapos wala pang pasok yung mga bata, yung bakasyon pa. Pero ngayon may pasok na at nagbago na schedule. Wala nang chance siguro na ganong oras akong pumunta dyan. Palagi ng ano, yung after mag-drop sa school. Ah, uh, yo, malapit na ako sa bahay, Kapinas. Maraming salamat po muli sa panonood ng ating munting channel, Noypi Abroad, mula dito sa South San Francisco, California. Ingat tayong lahat. Bye-bye!